Hi po, yan. Nandito po kami ngayon sa Lung Center of the Philippines, kung saan po kasama ko po ang aking mga kaibigan na sina Glori, Jenny Lynn, si Tarah, si Lawrence, at saka si si Marinel, ayun. So, syempre, interviewin ko po silang lahat. Lalong-lalo na po ang ating mga R N, yung mga nakapasa po sa ating July two thousand ten Nursing Board Exam. So, unahin po natin si Tarah. Hi, Tarah! Tarah!
Hi.
Ano masasabi mo? R N ka na ngayon! Yay!
Ah, mahirap kasi wala kaming trabaho ngayon. Tapos, toxic. Dahil, syempre, hindi ganun-ganun kadaling pumasok sa mga hospital.
Ah, okay. So, sobrang saya mo talaga na ngayon na ikaw ay isa ng R N.
Syempre naman, no, dadagdagan ko pa yun.
Wow!
Eh, sumaya.
<laughs> At siyempre, sila Glori naman! Glori! Anong masasabi mo? R N ka na ngayon?
Wala, I can't explain.
Wow! <laughs>
Basta masaya. Ito lang si Jen.
Ayun, Jen! Sabi mo, R N ka na!
Siyempre, masaya na malungkot.
Wow! Ba't malungkot?
Tingnan, no?
Mahirap, mahirap maghanap ng trabaho.
eighty-one point eight eight.
Ah, okay.
Wala, wala pa kaming naku,
At siyempre, interviewin po natin yung dalawa ko ring friend. Si Lawrence. Lawrence, ano masasabi mo? Nakapasa yung mga kaibigan natin.
Siyempre, unang-una masaya ako kasi nakapasa sila. Pero, sana makapasa rin ako.
Wow, ayun.
Sa December, ah.
Sa December naman po siya.
twenty ten.
At siyempre, si Nel naman, si Marinel.
Hello!
Yan, so, for information po, kami dalawa po ni Nel ay nag-board exam din po. Kaya lang, saksamang palad, di po kami pinalad.
Tama!
Oh. <laughs> Pero ito, nakakangiti na po kami. So, interviewin din po natin si Nel kung anong masasabi niya na nakapasa po yung mga kaibigan namin. Ano masasabi mo?
Naiyak ako, grabe, nakapasa sila. Pero naiyak din ako, hindi ako nakapasa.
Oo. Ah, okay.
Masaya naman ako para sa kanila.
Ah, <laughs> okay, thanks, Nel. Ayun, pareho lang po kami ni Nel. Sobrang naiyak ako, naiyak din siya. Naiyak kaming lahat na hindi pumasa. Pero syempre, nandun din yung masaya na rin kami kasi yung mga kaibigan namin nakapasa.
Tama.
So, hanggang dito lang po muna tayo. Bye-bye na po.